So guys, nandito kami sa mall. Kain kami ng tanghalian. Pumasok kami sa mall at meron kaming hahanapin. Hahanapin na bibilhin lang.
Ito yung na-order natin.
Ayan yung order namin.
Halika na.
Simpleng lunch lang yung aming in-order. Tingnan niyo mamaya pag binuksan. Pag binuksan ko, dito kami. Dalawa lang kami. Kami lang ng aking kasama. Ayan. May Pepsi. At ayan, rice. Yan. Dito kami. Kain namin. Ayan yung sa kasama ko. Pansit canton sa kanya. At kanin. And ito naman yung akin. Tada! Ulam. Ulam akin. Ayan o. Ayan. Ano ito in-order ko? Yung beef at saka fried rice. Ito lang yung simple naming pananghalian. Tapos yan. Pepsi. So guys, ito na yung kainin ko. Kain po tayo! Beef. Beef na may ano to, ginisa. Yung ano, yung katulad ng ginawa ko dati, stir fry na bell pepper na mayroong ano, carrots.
Tama yun dyan.
Sige na, kunin mo na kami. Hati tayo. Naghati kami ng kasama. Ano to? Ang isang order dito guys, ito, 21 riyal. So, sa pera natin, magkano to, te? Nasa 200 plus.
200. Mga 250 yan.
Isang ganito lang, nasa 250
Pansit, pansit. Pansit.
ng order namin. Ganito yung presyo. Parang sa atin din na, ano yata, pag kumain ka sa fast food, ganito din yata sa atin, no?
Yung picture mo.
Sige lang tayo mamaya kasi. So ito, pansit canton. Ito. Isang ganito, magkano to?
Kaya ano, 14.
14. Nasa 100 plus. Mahal siya pag in-convert natin sa Pilipinas. Pero dito, mura na dito. Dito may canton din sila dito, oh. Pansit canton. Masarap siya. Wala siyang sahog, no? Simple lang siya, oh. Alam niyo yung sinahog lang ito, guys. Ano lang. Sa carrots lang, sa bell pepper, tsaka ano, repolyo. Tsaka yung ano, yung parang patula.
Ay parang ano, kalabasa na maliliit.
Pero ang sarap.
Masarap siya, malasa. Tama lang yung timpla. Hindi siya maalat, hindi siya matabang. Tama. Dito kami kumakain sa ano, sa food court. Itong isa order na to, hindi ko kaya ubusin. Ang dami. Marami yung kanin, te.
Ikaw gusto mo? Kanin?
Ayoko.
Ubusin natin today. Eh, maglakad pa tayo.
Ang dami na to. DF namin, kaya ito. Nakakagala sa labas. Masarap.
Sarap.